Isang masayang araw po. Umpisa uli tayo sa ating paggawa sa mga biik. Ito po, ivermectin, Respisure, at kakapunin. Ito po ang mga lalaki. Kakaunti lang po yung lalaki ngayon. Ito po yung mga babae. Meron pong bansot. Pag-aaralan ko kung paano turukan pa yan. Pinalaki-laki ko pa po. Kasi kung sa mga puting baboy, dahil usually po pinanganganak ang biik ng mga yon na one to one point two kilos ang laki, sa seven days tinuturukan na po ng Respisure. Sa amin, pinalaki-laki ko po muna sila para may lugar na pagturukan ang Respisure. Kasi two c c po ang ituturok. Ito pong maliit, hindi ko sigurado pa rin kung talagang kakayanin kong iturok ang two c c dahil napakiliit pa po ng kanyang pigi. Yun po ang dahilan kaya sa native nagpapatanda ako. Hindi rin ako sure kung yun po ang dahilan kaya nakakapasok pa rin ng pneumonia dahil yung Respisure po ay bacterin kung taturo, ituturing natin. At ang recommended po nun, dun sa two dose ay four, seven and fourteen. Basically po, ang talagang function ng Respisure ay piniprevent niya na makapasok ang E. coli sa pamamagitan po ng pagpigil ng mycoplasma. Kasi po ang natatandaan kong turo sa amin nun, ang mycoplasma ang nagsisilbi na siyang parang pinakasusi. Pag nabuksan po ng mycoplasma ang portal, makakapasok na ang ibang mga bakterya sa loob ng katawan ng ating mga alaga. Pero yung Respisure po kasi, ibinibigay din sa mga inahin. Kaya gano'n naman po ang naging focus ko na siguro pwedeng patandain ng kaunti yung baboy bago bigyan ng Respisure dahil yung inahin ay nabibigyan din ng Respisure. So ang ginawa lang po namin ngayon ay aagahan namin ang bigay ng Respisure. Kasi po dati talagang lampas isang buwan na bago ako magbigay ng Respisure. So gagawin po natin ang mga ito. Pagkatapos po, ikot pa tayo sa farm mamaya.
Nakatapos na po tayo ng paggawa dito sa ating consolidated pen. May iniwan kaming isang biik. Mamaya po, titignan natin ng maigi ang biik na ito. Uh, kunan ko po ng malapitan. Pakita ko sa inyo, kakaiba yung kanyang kasarian. So ayan po, nineteen lang po ang nagawa natin dito. Dapat ay twenty-one po ang mga ito. Um, may isa pong nadisgrasya kahapon, nakagat nung tatlong magkakasamang inahin. Nagsama-sama po yung mga unang umanak na inahin doon sa lugar na yon. Tapos po ay kahapon pagdating ko, sabi ni Mariano, may nakagat. Yung isa naman po ay nakagat ng inahin na ito kaninang umaga dahil bagong anak, matapang, may lumapit na biik, kanya pong nakagat. Kaya nga po ang dapat na practice, pag aanak na ang inyong mga alaga, ay ikulong na. Yun nga po ang ipinaalala ko sa kanila, di ba usapan natin, pagkita ninyong malaki na ang kanyang ari at lawlaw na, malapit ng umanak, ikukulong na kaagad kahit na hindi pa po nagpupugad. So yun po ang magandang ano, kung kakaunti ang inyong anak, ang inyong alaga, makikita naman po. Alam nyo po kung kailan pinabulugan. So alam nyo po, one hundred fourteen days bago aanak. Bago po umanak, kung may mga ibang kasamahan at pinagagala nyo rin, ikulong nyo na po yung inyong mga ina, yung inahin na malapit ng umanak para po safe yung iba nyong mga alaga. Usually po, yung bago umanak at mga two three days pagkaanak, dun po matapang ang mga yan. So hindi lang po matapang, masungit. Pag may nalapit po, uh, talagang ayaw nilang may lalapit sa kanilang mga biik. Umaam, inaambangan po yung mga lumalapit kaya nakakagat. May isa po siyang nakalabas na biik, ayun, basa pa pusod. Kaya po kasama ng inahin na ito, yung biik na yon. So tatawid po tayo, may sampu pa tayong gagawin. Yung mga itawid-nawid naman po galing sa second breeding pen. Ito naman po yung mga sampung biik natin na galing sa second breeding pen. So itinawid na ho natin last week dito yung inahin. Kasama niya na yung kanyang mga dating kasamahang inahin din. Dahil nga po binakante natin yung second breeding pen sa likod para makapagpahinga yung lupa.
Dahil yun pong itinawid nating barako na galing dito noon, pagtawid doon, nakailang linggo lang, ay nagsukam po sa infection doon at namatay. Kaya ang isip ko po, mas safe ang lugar na ito, kaya dito namin sila itinawid. Kaya may laman po ang ating lahat ng kulungan dito sa unahan ngayon. Yung pinakadulo po ay mga palakihin, ito ay inahin, ito po ay mga palakihin din, at yung dulo po, yung laman ng ating consolidated breeding pen. Pero ang actual na area po ng ating consolidated nung nauna ay ito. Dati pong taniman ng Napier at Madre de Agua, nung magkasakit nga po ang ating mga alaga two years ago, dito natin sila itinawid kasi sariwa po ang lupang ito. Nung matawi-, makatawid sila, magto two years na po na nagagamit ang area na ito. So yan po ang ating gawa ngayon. Itong sampu naman ang ating kakapunin. Tuturukan po ng ivermectin at ng Respisure. So yun po ang ating gawain. Tapos pakikita ko nga sa inyo yung nakahiwalay na biik. Ito po yung nabanggit kong biik kanina na kakaiba. Yan po, may ari siya ng babae, pero may bayag po. Patitignan ko po doon sa kaibigan kong vet. Hindi ko muna kinapon. Yan po, kita lawlaw talaga yung lawlaw po yung bayag niya. Pero yung ari niya po ay sa babae. Wala po siyang pang lalaki. Yan po. Kaya hindi po namin siya kinapon pa. Kahit na mukhang may bayag, pakakawalan ko na po. Kakaawa naman at nag-iiyak. So ayan po siya. Gusto ko lang po ipakita sa inyo dahil sa tagal ko po nag-aalaga ng baboy, ngayon lang po ako nakakita ng biik na ganyan. So yan po ang ating mga naging gawa, up update ngayong araw dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.